Hello guys, welcome to today's Topic TV. Dito sa Bayambang, Pangasinan, isang mountain bike ang muntik na sanang matangay ng isang kunwari ay nangangalakal pero magnanakaw pala. Sa video ay makikita ang isang lalaking nangangalakal na napatigil sa kanyang paglalakad. Nakita niya kasi ang isang bisikleta sa loob ng isang compound. At dahil bukas na bukas ang gate, kaya't welcome na welcome siyang pumasok. Tinitigan niya itong mabuti at saka nilapitan. Pero bigla itong umalis dahil nakapadlock ang hulihang bahagi ng gulong nito at isa pa hindi rin niya yata type ang kulay kaya lumabas na lang ito. May pagka-choosy kasi si kuya. Subalit bigla ito napapreno nang makita niya ang isa pang bisikleta na natipuhan niya. Muli itong pumasok sa loob. Hindi nito alintana ang mga kahol ng aso, maya-maya pa ay makikita ng bitbit na niya ang bisikleta. Subalit palabas na sana siya nang bigla siyang makita ng lalaki sa kabilang kalsada, at sinigawan siya, kaya't agad niya itong binitawan. Kakamot-kamot ang ulo na lumabas ang lalaki. Hinayaan na lang ito ng lalaking nakakita at di na kinumpronta pa. Pero dapat sana ay laging nakasarado ang mga gate natin para di tayo basta-basta napapasok ng mga kawatan. Dito naman sa Pateros in Metro Manila, isang mangangalakal din kunwari ang umikot-ikot sa isang subdivision, pero basta-basta na lang nangunguha ng gamit sa loob ng gate.
Tao po! Tao po, kalakal lang po sa basura, namin na lang. Tao po! Tao po! Kalakal lang po para sa basurahan.
Bagamat ang lalaking ito ay nagsabi na kalakal lang po sa basurahan, akin na lang po. Hindi tama na basta ka na lang mangunguha sa loob ng mga gamit na walang pahintulot ng may-ari.
Ang ginawa ng lalaki ay hindi nahingi kundi isa ng pagnanakaw. Dito naman sa Rosario, Cavite, isang compound din ang pinasok ng isang babaeng nagpanggap na humihingi ng konting tulong subalit iba pala ang pakay. Makikita sa video ang isang babaeng nakasombrero na nakatakip ang mukha sa kanyang face mask, na pumasok sa isang gate, at dahil nga di ito nakalock kaya't malaya siyang nakapasok dito. Bitbit nito ang isang papel na kanyang pananggalang na kung sakaling may taong makakakita sa kanya, ay kunwari, ay naghihingi siya ng konting tulong o ng susulisit. Lakas loob itong pumasok at sumilip sa loob ng bahay. Lumabas ito saglit at sumilip sa may gilid ng bahay. Nang makita niyang may tao, dali-dali itong lumabas ng gate. Pagkalipas ng ilang minuto, ay muli itong bumalik at sumilip ulit sa may gilid ng bahay. Nang makita niyang wala ng tao, agad dumiretso ito sa loob ng bahay. Sa mga oras kasing ito, mag-aalas 8 ng umaga ay nakita niyang natutulog pa ang tao sa loob ng bahay, kaya't madali siyang nakapasok. Di lang natin alam kung bakit nakabukas ang pinto, maaring may lumabas at di ito sinara. Paglabas ng babae ay makikitang bitbit na nito ang dalawang cellphone na kinuha niya. Kung sino man ang makapagtuturo sa kinaroroonan ng babaeng ito ay magbibigay ang may-ari ng konting pabuya. Marami pong salamat at ingat po tayo lagi.